Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating pong lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngay- ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayong September three, twenty twenty-three at September four, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers sa YouTube, sa mga followers po natin sa Facebook at sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada ngayong September three. At ayun mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa September, yan ay nine. At three sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify muna natin yung mga numbers natin dito. Ayan, zero plus nine is nine, zero plus three is three, at two plus three is five. Ayan, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, sundan nyo na lang po itong ginagawa nating sumada. Ayan, dito rin po, i-add lang po natin sila. nine plus three is twelve. At three plus five is eight. Ganyan din po dito sa bandang baba. Uh, twelve plus eight is twenty. Yan naman po yung unang numero natin, meron tayong twenty. At yung pangalawa po natin, dito naman po sa bandang gitna. Yan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. nine plus three plus five is seventeen. Ayan mga idol, yan po yung ating pangalawang numero. At meron na po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. labing siyete, twenty o kaya naman po ay twenty, labing siyete. Ayan mga idol, at kung nagustuhan nyo po yung kombinasyon na yan, pwedeng pwede na po yung matayaan. At dahil po two digits po yung mga numbers natin, simplify din po natin sila bago po natin sila bago po natin yan isumada. Ayan, dito po sa seventeen, one plus seven is eight. At sa twenty naman, two plus zero is two. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. eight tsaka two. Unahin natin yung eight, kukunin muna natin itong seventeen. Sumada labing siyete, one plus seven is eight. Pwede rin po dyan yung thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. At pwede rin ang twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. Ayan mga idol. At dito naman po sa two, ayan, kunin muna natin itong twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin po yung eleven. Sumada eleven, one plus one is two. At pwede rin po dito yung thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At pwede rin ang twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven.
Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin na nakuha at pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayon pong September three. Ayan, meron po tayong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, two, twenty, eleven, thirty-eight at twenty-nine. Ayan, sa mga numero yan, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga kursunada po natin mga kombinasyon, mga numero para po sa atin pong mga pagtaya. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung eleven, eleven, twenty-six, uh, seventeen, twenty-nine, at eight, twenty. Ayan mga idol, yan naman po yung mga nakuha natin mga numero o mga kombinasyon dito po sa ating sumada ngayong September three. Ayan, meron tayong one seventy-six, seventeen, twenty-nine at eight twenty. Ayan, sa mga sample natin yan, sa mga kombinasyon na yan, pwedeng pwede nyo rin po matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo po sila. Mga sample lang po natin yung mga yan at kung nagustuhan nyo na matayaan, ayan, pwede kang kumuha dito sa mga napili nating mga kombinasyon dito. Di naman kaya dito sa taas. Ayan, kaya lang pong bahalang pumili dito kung ano po yung mga kursunada po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong September three, twenty twenty-three. At isunod naman po natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ngayong September four, twenty twenty-three. Ayan mga idol, at bago po natin yan simulan, gusto ko lang po ulit ipaalala sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po natin mga viewers na ang mga sumada po natin ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa mga lugar po natin. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po sa oras ng bola sa atin pong mga lugar. At yung mga ito rin po ay pwede sa lahat po ng lokasyon. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating advance sumada. Dito po tayo sa September. Ayan ay nine pa rin po tayo dito. four sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po yung gagawin natin. Simplify muna natin yung mga numbers natin dito. Ayan, zero plus nine is nine, zero plus four is four, at three, two plus three is five. Ayan, sa bandang gitna rin po, nine plus four is thirteen. At four plus five is nine. Ganun din po sa bandang baba. Uh, thirteen plus nine is twenty-two. Ito po yung ating unang numero, meron tayong twenty-two. At yung pangalawa naman po, ayan, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine lang po ulit natin itong tatlong numero natin dyan. nine plus four plus five is eighteen.
Yan po yung pangalawang numero natin. Meron tayong eighteen. At pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. Pwedeng pwede na po rin yung kombinasyon na yan. eighteen, twenty-two. O kaya naman po ay twenty-two, eighteen. Ayan mga idol, at dahil two digits po yung mga numbers natin, gagaya dito sa kabila, simplify din po natin sila para may sumada natin. Ayan, dito po sa eighteen, one plus eight, yan po ay nine. Uh, dito naman po sa twenty-two, two plus two is four. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, nine tsaka four. At ayan mga idol, unahin natin yung nine, kukunin muna natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin po dyan yung thirty-six. Sumada thirty-six, three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Uh, dito naman po sa four, yan, kunin muna natin ang twenty-two. Sumada twenty-two, two plus two is four. Pwede rin po dyan ang uh, forty. Ayan, sumada forty, four plus zero is four. Pwede rin po ang thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At pwede rin ang thirteen, sumada thirteen. one plus three is four. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha uh, na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada ngayong September four. Ayan, meron po tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, four, twenty-two, forty, thirty-one at thirteen. Ayan, gawin pa rin po, rumble lang natin, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga kombinasyon. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ang eighteen at thirty-one. Then thirteen, thirty-six at nine, twenty-two. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga sample na nakuha dito sa ating sumada ngayong September four. Ayan. Meron tayong eighteen, thirty-one, thirteen, thirty-six at nine, twenty-two. Ayan, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede rin pong matayan yung mga yan. Mga sample lang po natin kung nagustuhan nyo, pwede nyo pong matayan itong mga to. O di naman kayo dito sa taas, kaya na pong bahalang pumili dyan kung may mga kursunada pa po tayo mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong September three at September four, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.